Isang bata ang nangarap, nangarap siya na maging isang teacher. Kaya kahit anong hirap ng buhay ay ginawa niya ang lahat. Nagsumikap siya, nagtrabaho siya, kahit ano iba't ibang trabaho ay kanyang pinasukan, basta ito'y marangal at ikabubuhay. Lahat ay ginawa niya. Sa pag-aaral niya ay nagtipid siya hanggang siya ay makagraduate ng high school. Tapos nagsikap ulit siya para siya makatungtong ng college. Hanggang sa nakuha niya ang kanyang goal. Natapos niya ang isang teacher at ngayon ay siya ay isang ulirang teacher ng buong Pilipinas. Thank you.